Okay guys, nandito ngayon tayo sa may Aguinaldo Shrine. Makikita natin ang mga rebulto ni Emilio, President Emilio Aguinaldo. Ayan guys.
Init.
Makikita natin.
Grabe.
Sumilong ka?
Init.
Nagkukuhan lang ako eh. Ang mga kanya-kanyang mga nakasulat oh. Act of Proclamation of Independence of the Filipino People. Puros may mga nakasulat, may mga detalye. Yan oh.
Init. Oh.
Huwag ka nang sumilong ka sa puno. Yan. Okay, kita natin. Yan oh. Yan ang mismong uh, Emilio Aguinaldo Shrine. Yan ang uh, bahay ni Emilio Aguinaldo sa bagong henerasyon. Ginawa na lang itong uh, pasyalan ng mga bisita. Ano, ito. Mga uh, bibisita sa loob. Emilio Aguinaldo Shrine in Kawit, Cavite. Yan guys.
Yan guys. Oh. Okay guys, ngayon, nandito tayo ngayon sa lugar ng Kawit, Cavite para ipakita ko sa inyo ang bagong uh, Kawit Shrine o tirahan ni dating Pangulong uh, Emilio Aguinaldo guys. Ayan, makikita niyo naman sa likod ko. Yan ang mga facilities at saka mga tanawin dito sa Aguinaldo Shrine sa may Kawit, Cavite guys. Yan, makikita niyo yan. Marami yan. Dinadayo rin to ng mga turista at iba-ibang mga gusto nga bumisita dito sa ating mga, kasi yung bahay niya, Emilio Aguinaldo, sa loob nandyan yung mga uh, exhibit o parang may mga gamit si Emilio Aguinaldo na kinukuha na ng mga tao, pinapasyalan ng mga tao dyan, dyan sa loob. Yan, yan ang kabuuan dito sa shrine, sa Kawit, Cavite Shrine guys. Yan. Okay guys, sa sunod na video, sa next video, salamat. Ako po ang inyong uh, lingkod, Danny, Daniel Dan Penarijo. Yan. O Danilo Penarijo po. See you po next video po. Salamat, salamat sa panonood. Maraming salamat po. Bye-bye.